Wow! Yellow face! Ang gaganda mga paps, pwede pa utang.
Hi, Don Ruaya. O, sa lahat ng viewers ni Don Ruaya, subscribe, ha?
Subscribe yun oh! Yan, welcome back muli sa ating YouTube channel mga paps. Kung bago pa lang dito, don't forget to like, comment down below, followed by hashtag Don Ruaya. And of course, i-subscribe mo na yan ngayon mga paps. Eh, papakita ko sa inyo kung ano yung pinapakain ko, kung ano yung ginagawa ko bago mag-breed, kung ano yung pinapakain natin sa mga uh, inakay, hanggang sa tumanda, o bago i-breed mga paps. Lahat ng mga paps, lahat ng technique na meron tayo mga paps, ipapakita natin sa inyo mga paps. So kumuha kayo ng notes, alright? No, ulit-ulitin ko to. Actually, nakailang ulit na ako uh, ng pag-vlog nito. Pero magre-recap tayo kasi may mga uh, baguhan tayo na mga uh, subscribers na mga manunood ngayon, nanonood, no? At yung mga luma na rin, <laughs> yung mga uh, dati natin mga subscribers na gusto mag-recap, eh much welcome tayo mga paps, no? So yun lang, kumuha kayo ng listahan <laughs> dyan, kumuha kayo ng papel, isulat nyo, mag-take down note kayo yung mga i-share ko mga paps, no? So aakin to, uh, itong i-share natin ay based on my experience at ngayon na ginagawa natin mga paps, no? Depende kasi yan sa mga breeder kung paano mag-alaga ng mga ibon, no? Depende yan mga paps. Eh, malay mo, uh, sa ituturo natin, eh, hiyang ka din mga paps. O hiyang din yung mga ibon <laughs> mga paps, no? I hope na may matutunan kayo sa vlog na to mga paps, no? So kung bago pa lang dito, ah, huwag mo kalimutan na mag-like, click mo na rin yung notification bell para updated ka sa i-upload nating bagong videos. Alright, no? Syempre, mag-subscribe ka. Alright, no? So yan, ngayon, yala, let's go! Ah... Uh, uh, ang tawag dito mga paps ay African mix, no? So ito contains of sunflower, white millet, red millet, no? So ito ay pwede to in general, alright, no? Tapos may binili ako dito para sa inyo talaga yan. Kukunin ko lang tong lagayan para mas maunawaan nyo, no? So kuha na lang kayo ng mga gantong top, no? May ice cream kayo, gamitin nyo para hindi masayang. Alright, no? So ito, ulitin ko, ito African mix, nasa sixty, sixty to seventy ang isang kilo nito sa uh, pet shop. Pwede to sa lahat mga paps, no? Mga pabata, mga pamatanda, pwede pwede. Tapos ito, <coughs> Ito ay tinatawag na chick booster. No, definitely, pang chick siya. Pero, yon mga paps, yun ang hindi alam ng iba mga paps. Ang technique dito, itong chick booster na to, no? Ito yan, no? Ito yung kulay niya, no? Pwede yan ibigay sa mga matatanda mga paps, no? Ah, Don, bakit naman ibibigay natin yung chick booster sa matatanda? Kasi pampabuild ng katawan yun, pampabilog, pampalakas. Alright? Di ba yung kaya nga chick booster yung sa mga C C U, no? Bakit ibinibigay, no? Kasi pampabuild ng katawan, no? Sa matanda, binibigay din natin yan. Yan mga secret tips yan mga paps, no? And uh, most especially, uh, for example, mga basal pa sila. Basal means hindi pa nag-iinakay, no? Mag-iitlog pa lang, no? Maganda yan mga paps, kumakain na sila ng chick booster para natututo na sila kumain yan, no? In times na pag nag-anak na sila, marunong na sila magsubo niyan, no? Isusubo ni, kakainin nila yan, no? Tapos isusubo nila sa inakay. Yan ang purpose, no, ng pagbibigay ng chick booster sa mga matatanda, no? I-take down notes nyo yan mga paps. Alright? No, ito chick booster, kahit ano, basta chick booster. No, ito yung chick booster mga paps. Ito may isang scoop dito, kuha lang kayo dito. Yan, kahit kalahati lang. Yan. Tapos isang, ah, dahil, dahil magpaparami tayo ng kain, no, kalahati-kalahati ito, kalahating African mix lang. Wag nyo, wag isang, pag ayaw nyo lagyan ng chick booster mga paps, pwede isang scoop, no? Nagets nyo? Isang scoop lang. So that's it, tapos na yon. One, one scoop, no, sa uh, dalawang ibon. Yun na yun, maghapon na yun. Pero magbibigay tayo ng chick booster, kalahati lang, tapos kalahati lang nito, no, para hindi tumaba yung uh, mga ibon mga paps. Alright, no? Tapos meron din tayo dito white millet. Ito yung pangpabalance diet nila. No, mainit sa katawan to mga paps. Ah, diet food din to eh. No, hindi naman to pampataba. Ayun, no, kalahati lang din. Tansya-tansya lang. Ay, marami na nga yan, no. Binibigyan ko na kayo ng sample. Tapos, itong sunflower, ang sunflower ay dapat konti lang. Ito yung pampataba kasi. Ayan, no. At least meron lang sila. Sasaluhin nyo lang, ganyan lang. No? That's it mga paps. Alright, ito white millet. Bubuhos ko para may idea kayo ha. Ito pampa ano lang to, ah, uh, dagdag lang sa patuka nila mga paps. Hindi naman pampataba to eh. No? Pampabalance diet lang sa kanila. Yo, yan ang itsura ng white millet. No, bilog-bilog. Hmm, ganyan ang itsura mga paps. Oh. Tapos ito sunflower, pampataba to. Kaya dapat hindi nyo napaparami yung pagbibigay ng sunflower. Kasi tataba ang ibon. Hmm. Yan mga paps. Oh.
Dito na lang yung ng ano. Ayan o, sunflower o. Mm. Ganyan o, malalaking butil. Pwede na yan. No? Itong sunflower mga paps, no, binibigay ko sa lahat actually. Pwede, kahit sa inakay. No? Tapos ito rin pwede, ito pwede, chick booster pwede. No, eh dito may inakay tayo, no? Lahat yan binibigyan ko tagi isang scoop. Dapat hindi sila naubusan ng pagkain. Kaya tinan nyo, pansinin nyo, ayan yung mga breeder natin, no? O matured mga paps. Ubus lahat yan. Oh. Pero ito hindi naubusan, no? Kasi bakit? Kasi magugutom o tatamlay yung mga inakay. Kaya dapat nakaba, binababara natin ang pagkain. Ayan, oh, mapapansin nyo, merong sunflower, ayan, mga malalaki. May chick booster, may African mix, may white millet. Talo yan, oh. Tingnan nyo, isang araw na, oh, hindi pa rin nauubos. Kinakain, kinakain na nila yan pero hindi nauubos, oh. Hmm, di ba? Dapat ganyan mga paps. Kasi mga inakay yan eh. Magugutom yan. Nagets nyo? Kaya dapat binababaran ng uh, pagkain yan. No? So ayan mga paps, so, may papansin nyo, may mga balay-balay pa sila. Mga ano pa lang to eh. Nasa two months pa lang. No? Tapos, uh, ang pagbibigay naman ng vitamins, yan o. Oh. Vitamins, yung sa tubig ako naglalagay. Ito mga paps, kumuha kayo ng pitchel, transparent. Bakit transparent? Kasi para makita nyo kung malabnaw na, kung malabnaw o masyado nang marami ang nilagay nyong vitamina. No? Transparent, para makita nyo to sa sample. Ito, habal. Doon, ano yung habal? Ayan o, nabibili to sa Lazada o Shopee. Ang kulay nito para siyang pang orange. Yan mga paps, oh. No, uh, itong habal na to ay focuses on uh, fertilization mga paps, tapos pampaganda ng similya, ng itlog mga paps. Alright? No, ang dami niyang uh, multivitamins plus minerals plus elect electrolytes. Ay, nakikita niyo naman, vitamin A hanggang ano yan, uh, magnesium sulfate. No, tapos may calcium, sodium. Ito na, nandyan na lahat ng contents niya. No? Ang pinaka main content nito mga paps, ang pinakamaganda nito ay para sa pagpapaitlog. No? So ibig sabihin, hindi lang di siya pampa-breeder mga paps, pwede rin siya sa bata. Kasi nga tinan nyo, nandyan na lahat ng vitamina, no? Pero mas maganda lang ito sa mga breeder na. No? No? Pero don't worry kung magpapainom kayo sa mga inakay, tulad yun, may inakay ako dyan, no? Papainumin ko yan ng uh, etong habal. Alright? No, so habal, nabibili ito sa Shopee o Lazada. Ayan yung spelling nakikita nyo sa screen. No, ayan yung, ito na papakita ko sa inyo yung tsura.
Kung ano yung tsura niya. Yan. Ayan siya, oh. Oh. Para siyang orange. Ayun, oh. Parang alam niyo yung tang orange juice, ganun ang kulay niya. Hmm. Yan, tansya-tansya lang. Alright. No, tapos, <laughs> eto ang kinaganda, no? Makakuha ko ng chopsticks. To chopsticks. So, hindi to nababali mga paps. Plastic to na makapal. No, hindi to kahoy. Kaya pag nakita kayo sa mga resto, kumain kayo mga paps, kunin nyo na tong chopsticks. Sa atin naman na yun eh. Ano, para siyang bakal. Pero hindi siya bakal, ha? Plastic siya na makapal, no? Nasa yan ang purpose niya, no? Kung bakit, kung bakit, ah, tawag dito, transparent itong pitchel para makita, uy, malabnaw. So, dagdagan mo pa ng vitamins. Tapos dadagdagan mo pa ng tubig. Of course, dadagdagan natin ng tubig yan. No? So, yan mga paps, oh. Tapos mix nyo. Oh, malabnaw, lab, malabnaw. Tapos, ay, medyo madiin na yan, di ba yung kulay? Mix nyo lang. Ito, chopstick, oh, ang kapal niya, no? <laughs> No? So, may pang-mix na tayo. Alright, tapos kukuha ko ng tubig. Yan mga paps, oh, dagdagan natin ng tubig. Hmm, medyo ano na siya, malabnaw na. Pero okay lang yan, at least hindi siya matapang. Hindi madami yung nilagay natin. Kasi pag nadamihan yung pagbabitamins mga paps, naluluto yung similya nila. No? So, imbis na makabuti, baka mapasama <laughs> pa yung katawan nila sa vitamina. Alam niyo naman, pag sobrang vitamina sa katawan, pangit din. No? Hindi rin maganda sa katawan natin mga paps ang sobrang pag-inom ng vitamins. No, may hiyangan din yan. No? So yan, pwede na yan mga paps. Alright, ganyan lang kasimple. Ito, habal ah, habal mga paps. Nagbibigay din ako ng Vitamin Pro. No, pero ito, Egg one thousand, no? Siyempre, para talaga to sa mga breeder na. No, so ito yon, Egg one thousand. So ganun din yung pagbibigay. No? Ako, nagbibigay ako sa, ayun, muntik na natin makalimutan. Nagbibigay ako mga paps, uh, alternate lang. For example, Monday, nagbibigay tayo nito. Tapos, ito, Monday. Tapos Tuesday, puro water lang. Tapos Wednesday, ito naman, habal.
Tapos Friday, uh, Thursday, tubig lang. Friday, ito naman, egg one thousand. I-alternate, alternate ko lang mga paps. No? Tapos every Sunday mga paps, purong water lang talaga ako. Kumbaga parang rest sila sa vitamina. Kasi nga sabi ko, pangit din pag masyadong babad sa uh, vitamins. Hindi maganda sa kanilang katawan yan. Alright? Ito naman mga paps ay Vetracin. Tama ka nang nababasa, Vetracin Gold yan to be specific. Ang Vetracin Gold ay antibacterial siya. No? Maganda rin yung content niya. No? May vitamins din siya, probiotics. No? Pero at most, ang pinaka main purpose nitong pagbibigay ng Vetracin Gold, ito ay binibigay pag nakita nyo na yung mga ibon nyo ay nagtataasan na yung balahibo at mukhang may sakit. No, Vetracin Gold ang katapat niyan. No? At mga paps, uh, dapat alam nyo rin yung itsura ng ibon nyo, yung kalagayan. Huwag kayo basta-basta magbibigay ng Vetracin Gold. Most especially, pag yung ibon ay may itlog na at may inakay na. No? Dahil kung buntis sila, bawal din mga paps, dahil kung buntis sila, no, pwede sila malaglagan, makunan. No? Tapos hindi rin to pwede sa mga uh, inakay mga paps kasi baka hindi nila makayanan yung Vetracin Gold dahil matapang-tapang to. No? Advisable lang to sa mga medyo uh, stag na, kumbaga sa manok mga paps, no? Mga dumalaga na, no? O medyo may edad na mga paps, no? Wag na to magbibigay sa inakay ba, dahil hindi nila, baka hindi nila makaya mga paps. No, based sa aking experience to ha. No? So ito mga paps, Vetracin Gold para sa akin, binibigay lang to pag may sak mukhang may sakit, mukhang may sipon, mukhang matamlay, mukhang nasa baba lang lagi, ayun. Yun yung mga uh, tawag dito, senyales na yung ibon mo ay hindi masyado malakas. Vetracin Gold lang, uh, three times a week, no? Kung medyo may sakit pa, seven days straight mga paps. Nakikita mo yung pagbabago pag pinainom mo na itong Vetracin Gold. Ang pagbibigay nito sa umaga, no, syempre lagyan mo ng tubig, haluan mo na ito, palit ng pure water, clean water sa hapon. Ganun lang mga paps. Gawin mo siya three days straight or seven days straight. No, ayan oh, ganyan oh. Kunyari, for example, nilagyan mo ng Vetracin Gold yan, tapos palitan mo lang sa hapon ng pure water para ma-cleanse sila. Alright? No, so ayan mga paps ha. Ulitin ko, ito African mix, pwede to sa lahat. No, kung gusto mo naman ng mag-experiment, experiment, ito haluan mo ng konting white, white millet.
Tapos, lagyan mo ng pampataba, no? Sunflower. Wala akong oat growth dito, no? Ah, ang oat growth mga paps, no? Yung parang palay na makakapal, parang uh, oatmeal, alam mo yung palay. Na-imagine nyo ba yung palay? Pakapalin mo pa, yun ang itsura ng oat growth. Ang oat growth ay binibigay sa mga malalaki na. No, pwedeng pwede rin sa ina kayo ang pampalaki ng katawan, na para siyang chick booster. Pero huwag niyo ibigay mga paps sa mga uh, bagong silang na inakay. Yung like for example, mga weeks, one month, wag muna. Siguro bigay nyo mga two months at least. No, parang ganun mga paps, oh. Parang ganun, oh. Ayun, oh, yan. Nasa two months na yan. Doon, bakit kailangan two months? Hindi pwede mga one month. Bakit mga paps? No, tuwan-tuwa tayo, magbibigay tayo ng oat growth kasi nga lalaki, magbibuild yung katawan. Pero mga paps, yung iba kasing inakay hindi pa marunong sumubo o yung ibang parents hindi pa hindi masyado marunong magsubo, no, ng pagkain. To the point na yung oat growth kasi once na mabasa yan mga paps, it can suffocate, no, sa mga inakay. Yung beak o yung tuka mga paps na didikit. Tumitigas kasi ang oat growth mga paps eh. Unlike dito sa mga pagkain na pinakita natin, no, before. No, kaya uh, I suggest na yung pagbibigay ng oat growth ay ibibigay lang natin yan pag medyo malaki na. Maraming maraming salamat sa lahat ng panonood at kung bago pa lang dito, ah, huwag mo kalimutan na mag-like, mag-comment down below ka, followed by hashtag Don Ruaya. And of course, isubscribe mo na yan, click mo na rin yung notification bell para updated ka sa i-upload nating bagong videos. Sa mga nagtatanong kung saan ang location natin sa Commonwealth Litex, Quezon City, pwede ang umutang kung ikaw ay repeat buyer na at makipag-swap. Pwede, pwede rin mga paps, mag-offer lang kayo. Wag, muli, huwag mo kalimutan na mag-like, mag-comment down below ka, followed by hashtag Don Ruaya. And of course, isubscribe mo na yan, click mo na rin yung notification bell para updated ka sa i-upload nating bagong videos. Yun lang, maraming maraming salamat sa lahat ng panonood. Abangan nyo yung next vlog natin mga paps. Stay safe and God bless you.